Mamaya, tabihan mo si Angelica. Ha? Nandiyan si Lulong? Pa, hiramin natin. <laughs> Para mainitan ka. <laughs> Ayun, at nakuha na nga po natin, Ma'am Paige Mendoza, yung uh, padala mo na two thousand thirty-five. At maraming salamat po. Ito po. Mga kaibig, at kasama natin sa muli si paring Jojo Alvasan. Ayan. Shout out. Ayan nga, at nandito na sa Tatay Jun at Kisi. Naglalakad na. At papunta na sa kanilang pupuntahan. Sa bahay nila na dating bahay sa Mountain Heights. Ayan mga kaibig. Ayan na sa kanilang kwarto si Tatay Jun. Ayan mga Kuya Arnold, abangan nyo po ang buong kwento nito ng video na mapapanood po sa channel ni paring Jojo Alvasan. Grabe, may carpet na pala, oh. Lagyan na palang carpet. Ha? Oh, T V. Siyempre, may T V yan. Di mawawala yan. Si sinira mo kasi yung isang T V. No. Ayan. Pinapasok na guys ni Casey yung ano, yung gamit nila. Oh. <laughs> Yun. Maasahan talaga si Casey. Sa tulong ni Casey, matutulungan kanyang tatay, John. Hmm, diba? Ay, grabe. Oh. Binitbit na yung isang container pero um, kalahati na lang yun mga kaibigan. Oh. Lakas niya. Ano masasabi mo dyan? Ha? Ayos?
Makapag makapagpahinga kayo dito sa labas oh, pag tuwing umaga kasi hindi mainit. Doon sa dati mainit doon.
Buksan mo nga switch pa eh.
Switch.
Oo. T V yan.
Ano?
Oo. Pero wag, pag bumili tayo ng T V, wag mo nang puputulin yung kuan. Maawa ka naman kay Kuya Jojo. Pinuputol mo yung wire eh. Ha? Pag makabitan natin yung T V. Ha? Wala nga tao eh. Kukunin ko nga yung saksakan kasi yung saksakan ng electric fan. Kukunin ko yung saksakan ng electric fan. Para... Oo nga, mainit, di ba? Hintayin natin sila. Darating naman sila ngayon. Si Angelica at si Kan. Ano? Hintayin natin. Matapon ko nga yan mga yan.
Wala lang. Ginagawa lang.
Hindi pa talaga dumating.
Ginagawa lang naman nila.
Ilabas mo, chinilas mo.
Di ba, di ba, wala na.
Nya.
Ginagawa nila basurahan.
Grabe talaga.
Ano? Ito? Ah? Ito ah?
<laughs> Ano?
Ito.
Nagkuha na si Kuya mo Jojo na pagkain. Pinawisan ka? Ay, hindi ka pinawisan. Pero, ano? <laughs> Humiiling-iling si Casey ah. Pinawisan ka kaalalay kita tatay mo, no? Ano, Tatay John? Kumusta? Ayos na? Ma kumusta dito? Pag oh. Mamaya, tabihan mo si Angelica. Ha? Nandiyan si Lulong? Pa, hiramin natin. <laughs> Para mainitan ka. <laughs> Pare, sabi ko kay ano, tabihan, tabihan muna niya si Angelica para mainitan. <laughs>
Okay, si.